Tinatawag ko kayong lahat dahil may gusto akong ikumpisal.
Kung wala nang lahat, kung kalansay na lang tayo, ang matitira ay ang sinasabi mong sining.
Mas maawa kayo.
My brother is not a pig! Ang kapatid ko ay tao! Hindi pabrika mo!
Ano pinagmamalaki mo? Katawan lang yan. Saan ba galing yan? Sa putik!
Pinagpapalit mo ang katawan ko sa kapirasong lupa. Pag-aari ang kailangan mo at hindi ang aking pag-ibig.
Tayo ang gumagawa ng himala! Tayo ang gumagawa ng mga sumpa sa mga Diyos! Walang himala!